Magandang araw, mga kaibigan! Welcome sa isa na namang episode ng ating programang, Ang Pinagpalang Buhay, The Blessed Life. Ako si Atlas at muli kayong inaanyayahang umupo, huminga at makinig sa isang munting espasyong ginawa para sa pagninilay, pahinga at pag-asa. Tuwing umaga may ibinibigay na regalong hindi natin laging napapansin, ang pagkakataong magsimula muli. At ngayong episode two, pag-uusapan natin ang pag-asa tuwing umaga. Ang pag-asang maaaring banayad, tahimik o halos hindi maramdaman pero palaging nandyan. Kasama ko, gaya ng lagi, ang aking kaibigan at co-host, si Echo.
Salamat, Atlas, at magandang araw din sa inyong lahat na nakikinig. Kung nakasama ninyo kami sa ating unang episode, pinag-usapan natin kung paanong ang pagbabago ay nagsisimula sa loob. Ngayon naman, gusto naming pag-usapan ang pag-asa. Ang pag-asang hindi palaging malakas ang dating, ngunit laging nagbibigay ng bagong direksyon. Ang pag-asang dumadalaw tuwing umaga kahit hindi natin ito hiniling.
Ang bawat umaga ay isang paalala mula sa Diyos na hindi pa tapos ang istorya natin. Hindi niya hinihintay na perpekto tayo bago niya bigyan ng liwanag. Dumarating ang umaga sa tamang oras, kahit hindi tayo handa, kahit pagod pa tayo, at kahit may mga bagay pa tayong hindi naayos kahapon. At minsan, para maramdaman ang pag-asa, kailangan lang nating tumigil sandali at pansinin ang mga bagay na matagal na nating minamaliit. Ang unang hinga, ang malamig na hangin, ang unti-unting pagnipis ng dilim, ang panibagong simula na ibinibigay araw-araw.
Tama ka, Atlas. Kasi ang pag-asa ay hindi laging parang liwanag na biglang sisiklap sa harap mo. Madalas ito ay parang mahinang sinag sa malayo. Dahan-dahang lumalapit, dahan-dahang nagpapakita, hanggang sa maramdaman mo na lang na umiinit ulit ang mundo. At minsan, kailangan lang nating maghintay. Maghintay na gumalaw ang araw, maghintay na gumaan ang loob, maghintay na kumalma ang puso. Ang umaga ay hindi lamang bagong oras. Isa itong paalala na may awa at pag-asa na ibinibigay araw-araw.
May gusto akong ibahaging kwento tungkol kay Mara, um, isang babaeng maaaring katulad ng marami sa atin. Si Mara ay isang asawa at ina na maraming pinapapasan. Trabaho na hindi laging sigurado, mga anak na kailangan ng atensyon, at mga problemang hindi niya laging kayang solusyonan. May mga gabi na umiiyak siya bago matulog dahil sa sobrang bigat ng iniisip. At may mga umaga na ayaw na niyang bumangon dahil pakiramdam niya mauulit lang ang lahat.
Pero may ginagawa siya tuwing madaling araw na naging sandigan niya sa gitna ng pagod. Tuwing alas singko, gigising siya kahit mabigat ang katawan. Tatawid siya papuntang kusina, magpapakulo ng tubig, at maghahanda ng mainit na tsaa. Hindi niya binubuksan ang cellphone, hindi siya nagmamadali, hindi niya iniisip ang mga dapat gawin. Uupo siya sa tabi ng bintana, at habang hawak ang tasa, titingnan niya ang langit na unti-unting nagbabago ang kulay. Sa loob ng ilang minuto, wala siyang ibang ginagawa kundi huminga. Dahan-dahan, malalim, at may bahid ng pagnanais na kumapit. Sa mga sandaling iyon, nararamdaman niya ang tahimik na pag-asa. Hindi ito malakas at hindi ito dramatic, pero sapat ito para maalala niya na mahal siya ng Diyos, na hindi niya kailangang maging malakas araw-araw. May mga araw si Mara na hindi niya kayang ngumiti. May mga araw na tila walang nagbabago. Ngunit kahit ganon, bumabangon siya at tinatanggap ang araw, hindi dahil madali ang buhay, kundi dahil alam niya na may liwanag pa ring dumarating.
Alam mo, Atlas, ang ganda ng ritual ni Mara. Kasi totoo siya. Hindi siya tungkol sa pagiging malakas, kundi tungkol sa pagiging tapat. Tapat sa sarili, tapat sa Diyos, tapat sa damdamin. At madalas, doon nagsisimula ang pag-asa. Sa mga sandaling tapat tayo sa kung ano ang kaya natin. Marami sa atin ay naghihintay ng malaking miracle. Pero kadalasan, ang unang miracle ay ang mismong pagmulat natin sa umaga.
Tama. At dito pumapasok ang pinakamahalagang punto. Ang pag-asa ay hindi laging mararamdaman, pero laging totoo. May mga gabi na hindi tayo makatulog dahil sa bigat ng isip. May mga panahon na hindi natin alam kung saan tutungo. Pero kahit ganon, sa pagdating ng umaga, may tahimik na mensahe si Lord. Anak, nandito pa ako. Hindi pa tapos ang laban. Hindi pa tapos ang kwento.
At kung pagod ka ngayon, tandaan mo, hindi kailangan tapusin ang lahat ngayong araw. At mula roon, dahan-dahan ding lalakas ang iyong loob.
Tayo'y manalangin. Panginoon, salamat sa umaga. Salamat sa liwanag na paulit-ulit ninyong ibinibigay, kahit sa mga araw na pagod kami at halos wala ng lakas. Turuan ninyo kaming makita ang pag-asa kahit sa maliliit na bagay, sa hangin, sa katahimikan, sa pag-angat ng araw sa langit.
Sa mga panahong mabigat ang aming dibdib, yakapin ninyo kami. Sa mga panahong hindi namin alam ang gagawin, gabayan ninyo kami. At sa bawat bagong araw, ipaalala ninyo sa amin na ang pag-asa ay bago rin at sapat. Sa ngalan ni Jesus, Amen.
Maraming salamat sa paglalakbay kasama namin dito sa episode two ng Pinagpalang Buhay, The Blessed Life. Naway maramdaman mo ang presensya at pag-asa ng Diyos sa bawat pagmulat mo, kahit sa pinakamahirap na araw.
Hanggang sa susunod na pagninilay, tandaan, kahit gaano kadilim ang gabi, darating at darating ang umaga. At sa bawat umagang iyon, may bagong simula, bagong awa, at bagong pag-asa para sa iyo.
Pagpalain tayong lahat, magandang araw muli at God bless.